Dako agad tayo. <laughs> iPad pa rin to. Elena's iPad, hasta mute po.
Hello?
Hello sis. Hello sis, narinig po kayo. Ah, pwede po po open ang camera?
Hello, bro. Camera. Okay.
Ayun. Mag-testimony kayo sis?
Hello, mga brothers. Oo, mag-testimony ako sa with the love of the Lord.
Go ahead po. Sa'yo po ang oras na ito.
Um, okay. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Gusto ko lang mag-share ng uh, about sa Biblia. Malaking bagay kasi ito sa na naging part sa buhay ko. Gusto ko ring i-share sa, sa lahat kung anong mayroon ang Biblia. Ang ano kasi ang Bible. By the time na I'm from Bohol, pero nandito na ako sa dito ako sa Germany ngayon. Yung time na nalindol ang Bohol, it was shaken. Na-shake talaga ang Catholic Church ng Bohol. Diba? Bumagsak. Maraming simbahan ang talagang bumagsak talaga ng husto. Yung time na yun, para bang naano ang ang faith ng mga tao ba? Yung parang na uh, na nabawasan na. Ngayon, nung mangyari yun, nandito ako sa Germany. Tapos, uh, yung Catholic faith, para bang na ano ako, nakakapanghina ba? Kasi yung, bakit nangyari, parang ganun ang mga katanungan niya. Tapos, yung, but I try my best na makatulong din in a simple way, na makatulong sa simbahan, na makapagbigay ng kahit papaano na. Uh, I try my best dito din sa uh, group namin dito sa Germany na makapag-share din ng kahit papaano na. Tapos, dumating yung time na nakauwi ako a year after nung lindol.
Tapos nung maano yung um, nandun na ako sa kapatid ko sa Maribojoc, ah, dumating yung punto na kinakailangan mag-share ako sa kanila about Bible. Kasi yung Biblia, siya yung paghuhugutan mo ng lakas, yung paghuhugutan mo ng, ng ano mo ba, na makakayanan mo kahit natumba yung simbahan, yung buhay mo, para kang na ano na. Pero yung, yung faith mo, na malakas yung paniniwala mo, na may dahilan lahat ng bagay. Bakit nangyari yun? Tapos yung nag-visit na nga ako doon, na-share ko sa kanila ang Biblia na wala kang ibang pagkukunan ng lakas sa panahon ng kalamidad o sa panahon ng may sakit ka. Yung Biblia, yun yung magiging ano mo, maging sandata ba? Parang ano mo. Yun ang na-share ko. Gusto ko ring i-share dito sa Zoom ng punto por punto. Na ang Biblia, siya yung maging butika, yung parang butika ng buhay. Alam mo yung butika, yung, yung kumpleto kasi yung Biblia eh. Hindi lang pang ano mo ng sa sarili mo, kundi pangkalahatan. Para sa lahat, ang Biblia ang siyang butika ng buhay na lahat ng hahanapin mo, nandyan lahat. Eh, makukuha mo lahat ang kasagutan sa Biblia. Yun ang na-share ko doon nung umuwi ako sa Bohol. Na tinanong ko yung mga kapitbahay ng kapatid ko kung mayroon ba silang mga Biblia din. Pero careful din na pagtanggap ng Biblia, kailangan may nihil obstat, mayroong imprimatur. Kasi yun ang Catholic. Eh marami sa kanila ang wala. So it's uh, ano ba yung, parang nagkaroon ako ng ano sa sarili ko na, bakit marami palang mga kababayan din na halos nanineglect nila ang Bible, na yung siguro yung yung ano lang ba, yung may Biblia ka, isang tabi mo lang, o kung wala ka man, yung walang kulang ng kaalaman.
So yung parang na-touch ba ako ba na after the earthquake, maraming nanghina, maraming nanghina. But I pray na sana darating din ang panahon in His time. I wish na makapagbigay din ako sa kanila ng Bible na. Pero sa tamang panahon, pagkaloob ng Panginoon, ay makapagbigay din ako ng Biblia. But I try my best kung hindi man agad-agad, nag-start ako magbigay ng uh, how to pray the rosary at saka rosary. In a simple way, sa kabataan ko muna inumpisang pamigay. So, ini-encourage ko, nandito sa Zoom, kung sino may yung makarinig, na itry nyo na yung Biblia ay botika ng buhay. Kailangan talaga natin ang salita ng Panginoon. Kasi yun ang ano natin eh, yung forever mong hahawakan yun eh, hanggang darating ang panahon na kunin ka na niya kasi hiram lang natin sa kanya ang buhay. Kaya ay hikayatin pa more ang tao na lumapit sa Panginoon at makinig sa salita ng Diyos. At isabuhay na rin. Kung hindi man maisabuhay agad-agad, dahan-dahan, hindi naman bigla-bigla kasi tao ka nga, tao lang tayo. We are not perfect na. Kaya ang Biblia, talagang inaano ko yan dahil andyan yung salita ng Diyos, buhay siya. At talagang nandyan kumpleto. At mismo ako naka-experience kung paano magbigay ng buhay ang Biblia. Sa pamilya ko na lang, may kabutihan at mga magandang aral na binibigay ang Biblia. Kaya nihikayat ko ang nakikinig na gawin yung uh, kumbaga sa ano, kung may naramdaman ka, punta ka ng doktor. Kung ang Biblia, ganun din. Espirituhan, spiritual, physical, mental, lumapit ka sa Biblia. Sasagutin ka niya at gagaling ka pa.
Yan ang um, gusto kong iparating sa sharing na ito dito sa testimony ng punto por punto. Nawa ma- ma- makapag-share din ako kahit papaano sa experience ko. Ha? At salamat sa inyong lahat sa pakikinig. Nawa gawin yung uh, ang Biblia maging botika ng buhay. Tatandaan nyo lagi. At yan ang lalapitan nyo. Ha? Okay, thank you mga kapatid. Yun lang po ang sharing ko sa ngayon kasi mahaba. Marami pa yatang gustong mag-share.
Yan. Yan, thank you so much, Sister Elena's iPad.
Thank you po.
Tandaan niyo po yun.
Yeah.
Maganda yung ano, Bro Aljan.
At no?
Maganda yung maganda yung panawagan ni Sister Going Botika ang
Ano po?
Ng buhay.
ng buhay, ang Biblia, at huwag kalimutan gawing doktor ang simbahan. God bless po, Sister.
Amen. <laughs> Bum- lumapit lagi sa Sacramento, mga kapatid.
Yeah. Amen po. Yeah.
Kaya ba, sige, Brother Junri, may masasabi ka ba tungkol sa kanya, ng testimony?
Ah, yes.
Go ahead.
Yes, napakaganda no, no? Um, minsan talaga dapat ma-realize natin na ang salita ng Diyos ay kinakailangan natin. Tandaan po natin mga kapuntos, Mateo four one hanggang four, ang tao ay hindi nabubusog sa tinapay lamang, ngunit sa salita ng Diyos. Kaya napakaganda po ang napakaganda po ang uh, realization, no, or discernment ng ating kapatid na nasa Hong Kong kayo, uh, sister, uh, Brazil, no?
Amen. Nasa Germany.
Germany pala, no? Kahit malayo siya, malayo siya sa pamilya niya, kasama naman niya palagi ang Diyos sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Kaya mabuhay po kayo, sister. Patuloy po at mabuhay si Lord.
Mabuhay po si Lord <laughs> sa ating buhay.
Amen, no? At uh, naway uh, maging ehemplo ka ng mga kapatiran nating nakapakinig ngayon, no? Sana sa araw-araw, pagising sa umaga, salita ng Diyos at hindi po <laughs> chismis ang ating <laughs> okay.
<laughs> Amen. Kasi po tandaan po nat tandaan po natin lagi kasi yung salita, hindi ko po na matandaan kung saan sa Bible yon yung ang salita ng Panginoon ay sharp as the edge of the, yung talas ng salita ng Panginoon ay oh, yun.
Gawing ex- Yes, Hebrews. Hebrews four twelve. Mas mas matalas pa sa dalawang magkabilang espada.
Yeah, yun ang mm, mat ano talaga siya.
Hebrews four twelve po yan. God bless, sister. God bless.
Thank you.
Bro Aljan?
God bless then.
May mag-ano pa ba, Bro Aljan?
Okay, no, no, wala si Bro Alja.
Hello, bro?
Yes, may mag-testimony pa ba?
Hello, bro. Ah, mayroon pa, bro. Tingnan ko dito kasi nag-raise hand pa.
Okay, go. Okay, okay.
Oh, pag, basta hindi muna kami tatanggap ng makatanungan sa Zoom, my dear brothers and sisters, ha? Testimony po muna ang aming tatanggapin. At kung wala namang testimony, doon po kami kukuha ng katanungan sa mga comment section. Ayun. Thank you so much, Sister Elena's iPad. At ang kanyang panawagan ay gawing butika ang Biblia at gawing doktor ang ating simbahan. Lumapit po sa sakramento ng ating simbahan. Thank you so much, Sister Elena's iPad. At mute ko na po kayo at ano ko na po agad kayo, no? I-lower hands ko na kayo.